Ano, pusa na walang buhok. First time ako makakita. Galing Amerika yan, guys. Binili nila $25,000. Galing na yun sa God. From Allah na wala siyang buhok. Meron pala sa Amerika ng mga pusa na walang buhok. At super expensive, guys. Mahal-mahal niya. $25,000. Pwede na akong gumawa ng bahay. Sana binigay na lang sa amin. <laughs> Gustong lumabas. Talagang kalbo na kalbo. Hindi siya kinalbuhan na. Ganyan talaga siya, walang buhok. Sige guys, God bless. Thank you for watching.